Ito na mga kababayan, so pag mayroong overload na pares kay Diwata, mayroon ding overload na halo-halo dito sa may uh, Merville, par, pa, Pasay. Puntahan nyo lang mga kababayan.
A few moments later.
Ito na nga ba mga kababayan, oh, uh, pinipilahan talaga yung uh, overload halo-halo dito sa may uh, Gate one ng Merville, uh, Pasay City. Yan, sa Barangay two oh one. So, ito yung nagtitinda ng halo-halo dito na overload ay napakasarap ng halo-halo nila dito. Kaya ito yung pinupuntahan ng mga tao dito at dinudumog dito mga kababayan. Yan o, uh, titignan natin at ang haba ng pila dito uh, araw-araw. Yan, kasi sa sobrang init ng panahon ngayon, uh, ito nga, uh, yung mga tao naghahanap sila ng pampalamig. Yan, so yung overload halo-halo na matatagpuan dito sa may Gate one ng uh, Barangay two oh one Merville ay pinipilahan nga mga kababayan. So puntahan lang natin yung halo-halo dito at uh, titikman natin kung anong lasa ng halo-halo nila. Kasi bakit pinipilahan ng mga tao yung halo-halo dito mga kababayan. Yan o. So ang uh, nangyari na nga, dumating yung barangay dito at pinapaayos yung pila ng mga tao dito dahil nakaharang na sila dito sa daanan yung mga tao. Kaya may dumating na barangay dito para iayos yung pila ng mga bumibili ng halo-halo dito mga kababayan. Yan, kung gusto nyong puntahan yung uh, overload halo-halo, dito lang yan uh, sa may Barangay two oh one mga kababayan. So panoorin lang natin yung video na to at makikita natin kung gaano karami yung tao na uh, namimili dito mga kababayan ng halo-halo. So halos araw-araw dito mga kababayan ay ganito karami yung pila ng halo-halo na overload, uh, dahil napakasarap ng halo-halo dito mga kababayan. Yan.